Kakarating ko lang galing work. Ito na po nilatang ko. Binaha na naman po kami. Ayan po. Papakita ko po sa inyo kung gaano kataas yung baha kanina. Konting ulan lang po yun dito sa amin. At tumaas na naman po ang ulan. Ay, tumaas na naman po ang baha. Kahit konting ulan lang, kaya napakadelikado po sa lugar namin. Binaha naman kami. Hanggang dito po yung baha. Asan ba? Oh. Hanggang dito po yung baha. Konting ulan lang po yan, guys. Ayan po. Baha na naman. Kaya lumikas po kami. Lumikas po si nanay at saka yung mga kapatid ko. Nidatnan ko po sila sa labas doon. Si nanay naka-wheelchair po. Ayan po ulit. Baha, basa na naman yung sahig namin. Pero may second floor naman kami. Pero sobrang nakakatakot lang po kasi tuwing konti lang, konting bagsak lang ng ulan na pagkalakas-lakas, talagang binabaha agad dito sa amin. Kasi nga, may creek kasi kami dyan, inanuhan eh, pinatungan ang creek namin ng malaking pader eh, kaya yung tubig hindi na agad nakakaagos. Ayan po guys, oh. Bali si nanay po napaliguan na akyat na namin sa taas kasi medyo huminto-hinto na po yung ulan. Ayan po yung ano namin guys, oh. Kalagayan namin dito pag binabaha. Kaya guys, halika, akyat po tayo sa taas. Pakita namin sa inyo ang ano namin, kalagayan namin. Yan po, butas-butas po yung bahay namin. May ipis pa. Yan po. Yan, may tulo po yung ano, sinasahuran po ng tulo yung ano namin. Ayan po. Kasi butas po yung ano na yun, bubong. Ayan po, tumutulo po yun guys. Oh.
Namuuho.
Tapos yung
Na kayo bigyan ko hindi.
kwarto namin, ayan po si nanay guys. Oh.
Ning!
Tapos na po kami kumain, nakakain na kami kasi nga, nag-antay po kami ng umulan na naman, at lilikas na naman kami.
Alis kasi muna. Ulit eh.
Ayan po yung mga aso namin, bit-bit-bit-bit na po yung bit-bit-bit-bit po namin yan pag bumabaha kami.
Alis dyan.
Pati yung mga aso nagkakatrauma na po. Oh. Yung si nanay, oh, nakahiga na. Guys, at dyan guys, nagtatapos ang aking pagbablog. Pinakita ko lang sa inyo ang gaano kataas yung baha namin ngayon. Sa wakas, di naman po umakyat sa taas, dito doon lang po sa baba. Kaya thank you Lord at makakatulog na kami ng mahimbing. Panalangin niyo na lang po kami sana mga nanonood na ako sa vlog ko. Panalangin niyo kami ang aming kaligtasan dito sa malapit kasi malapit na kami sa ilog. Panalangin niyo kami na lagi kaming ligtas. Kaya don't forget po to share, like, and subscribe sa aming YouTube channel para Makatulong po kayo sa amin, makalipat kami ng ibang lugar na makaupa kami kasi can't afford po kami makaupa ng bahay kasi mahal po ang mangupahan po ngayon ng bahay. Kaya bye-bye po and God bless po sa inyo.